Tong nanonood na to, basa ko na to eh. Tahi-tahimik lang tong tao na to pero pagod na pagod na to. Huwag nyo naman sanang sabihan ng kung ano-ano tong taong to. Oo, tahimik lang yan. Oo, maloko lang tong taong to. Palatawa. May pangarap din yan. Pero tahimik lang siya. Akala nung iba, akala nung mga tao sa paligid nitong taong to, wala siyang mararating sa buhay. Pero sikreto mo sa sarili mo, 'di ba may pangarap ka sa buhay? May gusto kang marating. May gusto kang gawin. May gusto kang mangyari sa buhay mo. Pero tahimik ka na lang. Oo, tahimik na lang tong taong to. Alam mo kung bakit? Alam nyo kung bakit. Tahimik na lang tong taong to kasi wala naman talagang sumusuporta sa kanya. Hindi nakikita ng mga tao sa paligid niya yung vision niya para sa sarili niya. Totoo, di ba? Huy, totoo, di ba? May pangarap ka na naglalaro sa isip mo pero hindi mo magawa. Nawawalan ka ng pag-asang ituloy. Kasi minsan pa nga, di ba, ultimo magulang mo walang tiwala at hindi naniniwala sa kung anong gusto mong mangyari. Di ba? Yung pinag-isipan mo na ng maraming beses yung mga bagay na gusto mong gawin pero hindi mo magawa-gawa kasi ultimo magulang mo hindi naniniwala sa pangarap mo. A moment of silence, medyo mabigat yung sinabi ko. Hindi lahat ng magulang ganito. Hindi lahat ng tao sa paligid mo ganito. Pero oo, hindi lang magulang mo, pati partner mo. Yung mga taong ine-expect mong susuporta sa'yo. Hindi sila maniniwala sa kung anong gusto mong gawin kahit na pag-isipan mo na yun ng maraming beses. Pagtatawanan ka lang nila. Sasabihin lang nila sa'yo baka nahihibang ka lang. Hindi yan para sa'yo. Hindi mo kayang gawin yan. Ito na lang gawin mo. Mas okay pa kung ganito na lang ginawa mo. Tignan mo si ganto, ganyan na, ikaw ganyan pa din. Ano ba yan? Nagloloko ka lang. Nagtatarantado ka lang. Tangina, paano mo magagawa yung gusto mo? Paano mo maipapakita sa mga taong to yung mga gusto mong mangyari? Paano mo mapapatunayan sa kanila na mali sila? Paano mo ipapakita sa kanila yung resulta kung umpisa pa lang wala nang sumusuporta? Hmm? Sige, isipin mo. Sakit, no?